Dahon ng halamang ito, isa palang mainam na pampaswerte at isa ring gamit bilang kabal. Nakakita ka na ba nito sa inyong bakuran? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin ang isa na namang halamang ligaw na sadyang may mainam palang daladalang bisa o kapangyarihan. At papaano nga ba ito gagamitin? Ang halamang ito marahil ay dumaraan na sa inyong paningin. Isang uri ng munting puno o halaman na nagtataglay ng luntiang matitigas na dahon. Bukod pa rito, ang bawat dahon nito ay napapalibutan ng matutulis na tinik. Ito ang halamang kung tawagin ay holy plant o halamang Santa Catalina sa ilang bahagi ng ating bansa. Bakit nga ba espesyal ang halamang ito? Ang holy plant ay isang uri ng munting puno na kilala nga dito sa atin sa Asia, sa Europa o sa Africa na naiugnay nga sa pagdiriwang ng Kapaskuhan. Ang halamang ito na namumunga ng mga pulang piraso ng bunga at pinaniniwalaang namumunga lamang tuwing sasapit ang Kapaskuhan. Kaya marahil madalas mo itong makita sa mga dekorasyon tuwing Pasko. Ang halamang ito ay isa ring lason na kung sakaling makain mo ang mga bunga nito ay maaari kang mahilo, magsuka o sumakit ang iyong tiyan o maaari mo pa ngang ikamatay. Subalit sa kabilang banda, ito naman ay paboritong pagkain ng mga hayop gaya ng usa, squirrel at ilang lahi ng ibon. Kung ikaw naman ay isang plantito o plantita, batid ko na naibigan mo na rin ang pag-aalaga nito. Subalit, ang halamang ito ay hindi mainam na ipwesto o ilagay sa loob ng inyong bahay dahil ito ay pinaniniwalaang nag-aakit ng kamalasan. Kung gayon, mainam itong ipwesto sa labas ng inyong bakuran o sa hardin man. At higit sa lahat, ang dahon na ito o ang halamang holy plant ay isa palang mainam na pangkabal. Kapag sinabing kabal, ito ay nakakatulong sa iyo upang hindi ka agad-agad masugatan ng mga matatalim na bagay. Mainam din itong pampaswerte sa mga negosyo o kabuhayan. Kumuha ka lamang ng ilang piraso ng dahon nito, ng dahon ng holy plant. Patuyuin at ilagay sa inyong wallet o lagayan ng pera. At gaya ng mga ibang gamit pamproteksyon, maaari mo itong basagan ng dasal upang mas maging mabisa at epektibo. Nakakita ka na ba ng halamang ito na holy plant sa inyong bakuran?
Ngunit lagi pa ring tatandaan, tayo pa rin ang gumagawa ng ikakaasenso at ikakabuti ng ating buhay. Ang mga gamit tulad nito ay gamitin lamang natin bilang alalay at huwag makalimot tumawag sa may kapal. Dahon ng kamoteng kahoy. Mayroon palang kakayahan at bisang taglay upang ikaw ay makaiwas sa anumang sakuna o aksidente sa iyong paglalakbay. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay mamamangha ka sa mga kakaibang gamit at bisa pala ng dahon ng halamang ito na kilala nga natin sa katawagang kamoteng kahoy. Mga kakayahang maaaring ngayon mo pa lamang maririnig at kung papaano nga ba ito gagamitin o isasagawa. Kaya samahan ninyo akong tapusin ang videong ito. Ang kamoteng kahoy o cassava ay isang uri ng woody shrub na nagmula pa nga sa bansang South America. Subalit kilala din ito sa mga katawagang manioc, yuca, tapioca, balinghoy, at Manihot esculenta bilang scientific name. Ikaw, ano ang tawag sa probinsya ninyo ng kamoteng kahoy? Ang kamoteng kahoy ay isang halamang mainam tumubo sa mga tropikal o subtropikal na rehiyon. Ito nga ay pangatlo sa pinakamalaking pinagmumulan o pinagkukunan ng pagkain ng tao. Mayaman ang kamoteng kahoy sa harina o cassava starch na pinagmumulan nga ng carbohydrates o pamalit sa kanin at mais. Ang bansang Nigeria ang sinasabing pinakamalaking lugar na pinagmumulan ng kamoteng kahoy. Subalit Thailand naman ang pinakamalaking exporter nito. Maaari nating ilaga ang ugat o laman ng kamoteng kahoy, ginagawang suman, harina, cake, at pampalasa sa mga lutuin. Maaring matamis o mapait ang lasa ng laman ng kasava dahil ito sa taglay nitong anti-nutritional factor at toxins. Mas mapait, ibig sabihin ay mas marami nito. Kung kaya kinakailangan ng tamang proseso ng pagluluto upang mapasarap ito at maalis ang labis na toxins dito. Sapagkat kung pamali-mali ka ng pamamaraan ng pagluluto nito, ay maaari kang matamaan ng cyanide intoxication, goiter, pagkaparalisa, o maaaring humantong nga sa kamatayan. Kaya kapag nakakita ka ng puno ng kamoteng kahoy, ay mag-isip ka muna dahil hindi lahat ng uri nito ay safe kainin at hindi nakalalason.
Madali rin lamang magtanim nito. Kumuha ka lamang ng bahagi ng katawan nito at ibaon sa lupa ay agad-agad na itong tutubo. Pagdating naman sa paklang ng dahon nito, ay marahil naaalala mo pa na ginagamit nga ito ng mga bata sa pangkulot ng buhok. At ang dahon mismo ng kamoteng kahoy ay napakasarap na laing o ginataan. Subalit alam mo ba na maliban pala sa lahat ng nabanggit natin na kinagagamitan nito, ay mainam din pala ang dahon ng kamoteng kahoy na panlunas o proteksyong pang-espiritual. Ito ay mabisang pantaboy sa mga masamang espiritu. Napakaganda rin itong pangpaswerte sa buhay. Kung sakali naman na ikaw ay magbabiyahe ng malayuan, mainam itong makakatulong upang hindi ka madalas maihi o majingle sa daan. At idagdag pa rito na maaari kang makaiwas o makaligtas sa anumang aksidente o sakuna sa kalsada. Kung ikaw naman ay nasa ilalim ng spell o gayuma, mawawala ito gamit ang dahon lamang ng kamoteng kahoy. Mainam rin itong makapagdudulot ng saya at malusog na pagsasama ng mag-asawa. Epektibo rin ito upang mahinto na o matigil na ang palagiang pag-ihi ng sinuman habang sila ay natutulog. May mga ilang nagpatunay na rin na maging ang dahon ng kasaba ay mainam na kabal upang hindi katablan ng bala ng baril. At higit sa lahat ay upang mawakasan ang problema mong pang-finansyal. Ngunit hindi karamihan o hindi lahat ay nakababatid o nakaalam ng mga kagamitang ito. Kaya halika at ituturo ko sa inyo kung papaano nga ba ito isasagawa. Kumuha ka ng pito hanggang sampung piraso ng dahon ng kamoteng kahoy at samahan mo ito ng bawang. At gamit ang mortar and pestle o ang almeris ay durugin at tudturin ang mga dahong ito. At pagkatapos ay kunin naman ang magiging katas nito. Ipahid ito sa buong katawan bago kayo matulog at gawin ito sa loob ng tatlong linggo ng walang palya. Kung gagawa ka naman ng mixture nito, ay huwag na huwag mo itong isi-share sa iba. Subalit maaari lamang itong gamitin ng dalawang tao kung kayo ay mag-asawa. Sa tulong ng ritual na ito ay siguradong matatamo ninyo ang inyong mga ninanais sa buhay. Basta isa puso lamang ang inyong ginagawa.
Ngayon mo lamang din ba narinig ang mga pamamaraang ito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Ano nga ba ang misteryo sa likod ng mga dahong ito na kung tawagin ay dahon ng kurutan? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating kilalanin ang mga uri ng dahong kurutan. Saan mo nga ba ito makukuha o matatagpuan? At ang mga tinataglay nitong bisa. Idagdag na rin natin kung papaano nyo nga ba ito gagamitin. Ang kalikasan ay nababalot ng maraming misteryo at mga hiwaga na kadalas ay mahirap maipaliwanag. Lalo na nga ang mga liblib na kagubatan na nagtataglay pa ng mga espiritu ng nilalang na nangangalaga rito. Narinig mo na ba ang dahon na tinatawag na dahon ng kurutan o dahong pangkubol naman sa Kabisayaan? Ito ay binansagang kurutan sa kadahilanang ang mga dahong ito ay mula sa mga evergreen na puno na ang ibig sabihin ay nagtataglay ng mga dahong mayroong makakapal at matitingkad na berdeng mga dahon. Subalit maliban pa rito, ang mga dahong ito rin ng kurutan ay hindi basta-basta tinatabla ng kuko kung ito ay iyong kukurutin, na animo ay babakas lamang ang iyong mga kuko, subalit hindi naman ito mabubutas o masisira. Maraming klase o uri ng dahon ng kurutan. Isa na nga rito ang dahon ng igera o dahong San Miguel. Ito ay ang dahon na medyo may kahabaan at mayroong mga mumunting tinik sa mga gilid nito. Pangalawa ay ang dahon ng igera o San Guillermo. Ito rin ay tulad ng San Miguel na hindi tinatagusan ng kuko kung kukurutin ng normal. Subalit mas higit itong manipis, subalit mas malapad naman. Pangatlo ay ang dahon ng igera na tinatawag na Santiago. Gaya ng dalawang nauna, may taglay din itong kunat na hindi madaling tablan ng kurot. Subalit mas maliit naman ito kumpara sa dahon ng Santiago. Pang-apat ay ang dahon ng Santa Catalina na naitapik na natin noon. Kaya kung nais nyo na mapanood ng solo ang video ng Santa Catalina, ay mag-iiwan ako ng link sa ibaba ng videong ito. Ito naman ay higit na maliit na dahon, subalit mas matitigas ang mga tinik na nakapalibot dito.
Ngunit saan mo nga ba makukuha at matatagpuan ang mga dahong ito? Ang mga dahon ng kurutan o dahon ng igera ay hindi madalas makita dahil ito ay tumutubo lamang sa mga liblib na kabundukan na pinaninirahan pa ng mga elemento gaya ng engkanto. Pinaniniwalaan nga na ang mga dahong ito ng kurutan o ang mga puno ng kurutan ay madalas na hindi makikita o invisible dahil ito ay iniingatan ng mga tagapangalaga ng kalikasan o mga diwata ng kalikasan. Kaya pawang kung masumpungan mo ito ay napakapalad mo na. Subalit ang mga taong mayroong dunong o alam ay madalas humihingi muna ng basbas upang ito ay kanilang masumpungan. Ang mga dahong ito maging noon pa man ay ginagamit na rin ng ating mga ninunong antingero. Ayon pa nga sa ilang mga antingero, ay nagbibigay raw ito sa kanila ng lakas habang sila ay nasa gitna ng kagubatan at walang makain. Nginunguya nila ang maliit na piraso ng dahon nito upang maging panlaban sa gutom. Ano-ano nga ba ang mga tinataglay na bisa ng mga dahong ito ng kurutan? Ang bawat piraso nito ay nagtataglay ng bisa ng kunat o kabal upang hindi katablan ng anumang nakasusugat o matatalim na bagay, gaya ng bala ng baril o itak. At maaari mo rin itong magamit bilang tagabulag, na upang hindi ka makita ng sinumang mayroong masamang tangka o balak sa iyong buhay. At ang panghuli ay bilang pantanggal gutom upang hindi ka gutumin o makaramdam ng gutom. Subalit papaano mo naman ito gagamitin kung sakaling meron ka nito? Maaari mo itong isama sa mga laman ng garapa o munting bote na kasama ng iba pang kahoy na pangkabal at mga orasyon. Maaaring maitatanong mo, bakit kailangan pa ng orasyon gayong ito ay mabisa na? Ito ay sapagkat mas pinalalakas pa ng mga orasyon ang pisikal na bisa ng mga gamit o anting-anting. Ang mga dahon ng igera o kurutan ay isinasangkap rin sa paggawa o pagbuo ng bao ng niyog na walang mata. Mag-iiwan rin ako ng link sa ibaba kung nais mong mas maunawaan pa kung ano nga ba ang bisa ng medalyon na gawa sa bao ng niyog na walang mata. Ito ay nagsisilbing mutya na buhat sa lupa o sa kalikasan, sapagkat ito ay buhat sa punong kahoy o damo.
Pwede mo rin itong ilagay sa loob ng hose o sinturon na kasama ng iba pang mutya buhat sa kalikasan. Subalit tandaan na mas mainam na huwag itong ihalo sa mga mutya na gagamitin mo bilang pampaswerte sa negosyo dahil ito ay magkakontra at maaring isa sa dalawang bisa ang hindi mapagana. At ang panghuli ay ang paglalagay nito o pagsasangkap sa paborito mong alak. Huwag lamang beer. Ang tinutukoy natin ay ang mga nakaboteng alak. Ibabad dito ang ilang piraso ng dahon ng kurutan at uminom ka nito bago ka matulog bilang proteksyon upang mapasa iyo ang taglay nitong bisa na nahalo na sa alak. O kaya naman ay uminom ka lamang bago ka umalis ng bahay. Subalit hindi naman laklak dahil baka naman kayo ay malasing ng lubusan. Sa tulong nito ay mapapasa iyo ang kapangyarihang pangkabal o tagabulag buhat sa dahon ng kurutan. Maaari mo ring nguyain ang kapirasong bahagi ng dahon ng kurutan, sapagkat habang nasa iyong katawan ang dahong ito, ay tataglayin mo ang bisa nito. Mayroon ka bang natutunan sa videong ito? Ngayon, nais mo rin bang magkameron nito? Ngunit tandaan na huwag din agad tayong magtiwalang bumili ng dahong ito kung saan-saan. Dahil marami ang nais ay kumita lamang. Maraming uri ng dahon ng kurutan ang kahawig ng mga normal na dahon lamang. Dahil kahit ilan pang dahon ang gamitin ninyo, pawang ang orihinal pa rin na dahon ng kurutan ang mayroong taglay na bisa. Dahon ng laurel, isa rin palang mabisang panggayuma, at kahit nasaan ka man ay makakaasa ka na hahanapin ka ng iyong sinisinta kung gagamitan mo siya ng dahon ng laurel. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin kung papaano nga ba ginagamit ang mga dahon ng laurel sa panggagayuma. Bakit nga kaya ito epektibo? At ang mga bagay-bagay na dapat mong malaman sa misteryosong dahong ito. Nakakita ka na ba ng dahon ng laurel sa ulam ninyong adobo? Tama, ang laurel ang dahon na kilalang sangkap sa sikat na Pinoy putahing tinatawag nating adobo. Batid mo ba na ang dahong ito pala ay isa ring mahusay na panggayuma? Ano nga ba ang laurel? Ang laurel o Laurus nobilis o bay leaf ay isang uri ng munting punong kahoy na nagtataglay ng maberde at mahalimuyak na mga piraso ng dahon.
Marami rin ang mga klase o pamilya ng punong gaya nito, na karaniwang kinukunan ng dahon upang patuyuin at gawing sangkap sa mga putahe. Mainam ding gawing indoor plants ang halamang laurel, sapagkat ang mahalimuyak nitong mga dahon ang magbibigay ng sariwang halimuyak sa loob ng inyong bahay. Ginagamit nga rin ang laurel sa panlunas ng ilang karamdaman gaya ng pasa, sakit ng ulo, infection, at pagkaparalisa. Ang bawat dahon ng laurel ay mabango dahil sa taglay nitong essential oils na kung tawagin nga ay eucalyptol. Subalit maliban sa gamit nitong pangmedisina at sangkap sa mga pagluluto, ang dahong ito rin pala ay mainam na panggayuma. Mayroon ka bang kasintahan o minamahal at ayaw mo na magsinungaling siya sa iyo? Ayain mo lamang siya at magtungo kayo sa ilalim ng laurel tree. Pumitas ng isang dahon nito at hatiin ito sa dalawa at pareho ninyong itago ang bawat piraso nito upang magtagal ang inyong pagsasama. Kung sakali naman na ikaw ay may natitipuhan o nagugustuhan, malayo man ito o malapit sa iyo, maaari mo siyang mabingwit o mapaamo. Kumuha lamang ng isang piraso ng dahon ng laurel. Isulat ang buong pangalan at edad ng kapanganakan ng iyong natitipuhan. At kalakip ng inyong taimtim at taus-pusong pagnanais na mapaibig siya, ay dahan-dahan mong sunugin ang tangan mong dahon ng laurel. At kung wagas ang inyong pagnanais at malinis ang inyong hangarin, ang inyong kahilingan ay matutupad. Sa tulong ng sinunog mong dahon ng laurel, ay lagi kaniyang iisipin at sa huli ay maaaring kayo nga ang magkatuluyan. Maaari mo rin itong gamitin sa ibang wish mo pa sa buhay, gaya ng mga pangarap, dalangin o wish na matagal mo nang inaasam. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Magtungo ka na sa kusina at humanap ng dahon ng laurel. Hindi lamang magandang halaman sa bahay, kundi isang dahon na maaaring magpabago pa nga sa iyong buhay. Subalit lagi pa ring tatandaan na sabayan pa rin natin ng gawa ang lahat, lalo na nga ang pagtupad sa ating mga pangarap sa buhay. Ika nga, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa.
Dito na sa Best T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V, Dito yan sa Best T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong.